Hey guys, ito na tayo guys. Nangawil na tayo guys dito may. Salamat guys oh. Ang gandang isda guys oh. Magandang umaga, magpapalaot na naman tayo. Ito ang lugar namin dito sa aming tinitirahan.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga. Dito tayo guys na nagat ngayon sa malapit na sa Nabal, Bahura. Dito tayo. Eh, wala doon sa bayaw na natin. Wala, wala na. Minsan na lang na padawi ang isda doon. Kaya siguro dahil siguro sa mainit masyado ang araw. Dinaanan namin kanina. Wala. Dito lang tayo kahit minsan mga isda sa bato lang ang mga nahuli natin. Okay na lang yun. Basta mayroon, di tayo antukin. Pag walang nadawi guys, antukin tayo. Kaya mabuti na lang mayroon dito minsan. <clears throat> Mainit, mainit masyadong araw ngayon. Umaga pa lang. <clears throat> Mga pata lang ito.
Init masyadong araw guys. At ano, tinaw ang dagat. Kaya siguro mahina ang pagpahuli sa isda ngayon. Mabuti lang kung umuulan. Okay, okay ang pagpahuli sa isda pag umuulan. Ito ngayon, minsan lang. Ito pala ang isda namin. Isda mo. Ang isda mo. Araw masyado guys, oh. Mula kanina hanggang ngayon ang isda namin eh, ito pa lang oh. Ito lahat. Ito pa lang isda namin. Simula kanina umaga hanggang ngayon. Pero okay lang. Matagal pa maghapon. Maka ano pa, makaipon pa siguro. Hey guys, ito na tayo guys. Nangawil na tayo guys dito may. Salamat guys oh. Ang gandang isda guys oh. Dalawa. Gandang kulay guys oh.
Ito pa rin mga isda sa bahura, guys. Sangit na ito dito sa kabila ang isang kawil ko, nasangit na sa bato. Mayroon ng hangin, guys, at malalaki ng mga alon doon sa unahan, oh. Doon sa malayo. Ano tayo, naanod tayo. Layo na, oh. Malakas ang agos sa Taubon. Pag anod na tayo doon sa bandang Umbasan. At dito lang muna, guys. Mamaya ulit na lang ako mag-video. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
So guys, magandang hapon, guys. Ito, uwi na, uwi na tayo. At dito na tayo sa may beach. Dito. Sa Lotus Beach. At sa isang beach. So, yung may kulay pink, bagong beach yan. Ito. Ano ang araw? Init. Init masyado. At dito ang Saint Therese. Yun. Yung nasa itaas.
Yan, Saint Therese. Wala, ano, mainit masyado ang araw, guys. Guys, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayong araw, guys. April 5. Abril 5. Ito ang isda natin. 12 pinggan, guys. Ito lahat. 12 pinggan ang isda natin ngayon. Karamihan mga dalagang bukid. Ito. Mga dalagang bukid, guys. Oh. Ito, may mga salay-salay din. Ito. At ito, mga lumong pangalan sa amin, guys, itong isda na ito. May halo nga ilang pirasong lapu-lapu. Ito, guys, halo, guys.
12 pinggan lahat guys. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood palagi sa aking mga content. Maraming salamat. Bye bye guys. Ingat kayo palagi. Bye bye guys.